Good evening, mga kababayan, this is Chance sa Magsakang Gala. Meron ka bang nararamdaman sa katawan mo yung tipong namamanhid yung kamay mo, yung paa mo, binti mo, or kung ano man? Eto, tignan niyo yung isang comment to mismo ng kababayan natin na. Nag-comment siya mismo ron sa video natin. Sabi niya, kapatid ko, 4 days pa lang siyang umiinom ng Acid Guard Plus. Nawala ang manhid ng binti niya. Pinapawisan siya ng hindi maganda. Hindi maganda ang amoy at ang sakit sa likod niya, parang may kumakapit na plema. Nailabas niya yon. Ngayon, gumana ang pakiramdam niya. So, ganun kabilis yung epekto ng Acid Guard, mga kababayan. Within 4 days lang, makakaramdam ka na kaagad ng magandang kaginhawaan sa katawan. Basta proper lang yung paggamit mo ng Acid Guard. Tama lang din yung proseso mo at mayroon kang disiplina sa pag-inom ng Acid Guard. Yung mga pamamanhid na parang may tinutusok-tusok, kayang-kaya ng Acid Guard dyan. Pati kahit nga rayuma eh. Basta kung ano yung mga karamdaman nyo, malaki talaga ang maitutulong. And then halos talaga lahat ng gumamit nito, walang naging negative na feedback. Halos lahat talaga magaganda ang feedback. So, cash on delivery tayo, mga kababayan. Kung gusto nyo mag-order, ibigay nyo lang yung information nyo, pangalan, cellphone number, at yung address ng papadalahan. Ingat kayo, mga kababayan. Ako si Chance at ako Magsasakang Gala.